Yun, good afternoon mga kalaki. Uh, nandito tayo ngayon sa farm ng Apar Amazing Game Farm. Maglilipat tayo ng sisiw dito sa taas. Yan, yan po. Aakyat tayo dun. Yan mga kalaki, aakyat tayo dun at maglilipat tayo ng sisiw. Yan, ito, dala namin mo.
Kita ka na naman ilas yan.
Ito po, dala namin ng mga sisiw. Doon po tayo, aakyat. Yan. Oh, napakahangin ngayon dito. Grabe, lakas ng hangin, mga kalaki.
Oo, kana.
Kaya lang, ah, ang hirap umakyat. <laughs>
Ah, hindi pa po dito. Umbon lang.
Yan. Sarap ng panahon ngayon dito kasi hindi mainit. Makulimlim lang. Tapos, ah, napakahangin. Kaya lang, <laughs> pagod na naman.
Tutungkod lang.
Ayan, oh.
Yung alalay na tungkod.
Ito, kung, maki, kung mapapansin nyo, nasa taas na kami.
Tutungkod na.
Ayan, oh. Ayun pa. Whew. Doon tayo pupunta mga kalaki. Oh. <laughs> Ito yung ibang manukan. <clears throat> Wala na pong nakatali dahil nabenta na po namin sa expo at nailaban na yung iba. Hiningal ako mga kalaki. Yung mga kalaki, talagang hiningal tayo ng gusto dahil napakatarik nung ating inakyat. Ayan. Tapos doon pa tayo pupunta sa dulo. Oh, yun o. Ay, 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 ayan mga kalaki. Doon pa tayo sa tuktok. <laughs> Woo, grabe. <clears throat> Ililipat natin yung ano. Ililipat natin yung <clears throat> mga sisiw mga kalaki. Yan. Update ko kayo pag nandun na. Para hindi ako nahihirapan mga kalaki. Yan. Kalaki, halos ko konti na lang. Dito na tayo sa tuktok pero nandito yung ah, gate. Sarado natin. At baka makalabas yung ibang sisiw. Yan. Yung mga kalaki, uh, in na lang natin. Paakyat na naman tayo. Yan na po yung mga sisiw na nakagala dito.
Yun naman.
Yung mga kalaki, oh. Pwede nang harvestin to. Sa isang araw pwede na. At mag maglalaban-laban na sila. Yan. Nandun yung iba, oh, sa dulo.
Diba?
Yan mga kalaki, ah, dito na ililipat yung ating dalang sisiw. Yan po. Kasi may napipisa na ngayon. May, may ilalabas kami sa incubator. Yung pinagtanggalan na ito, doon namin ilalagay. Kaya <clears throat> lilipat namin siya dito. Yan mga kalaki. Oh. Kita nyo ang mga kalaki, oh. Ang lalaki na ng ano. Oh. Ito mga kalaki, oh.
Makikita mo yung binti niya maputi-puti.
Ang lalaki na ng mga alpas natin dito. Oh, mga binata na. Titilaw ka na. Kaya pwede na nating i-harvest yan. At baka bigla na mag-away-away. Yan pa. Yung iba mga kalaki nandun, nagtatago sa puno, ay sa mga damo-damo na yan. Ha, doon. Mamaya pupunta tayo doon mga kalaki. Nandun yung second batch natin. Second batch, nandun yung second batch. Sa ngayon, dito muna tayo. Kasi hiningal tayo. <laughs> Hiningal na yung mga kalaki. Ito, tandang na tandang na. Grabe, ganda na na ito. Ayan mga kalaki, oh. Ang lawak nung range nila dito. Ang lawak nung ano. Yan. Ayan mga kalaki, oh. Kita nyo yan. Binatang binata na to. Ayan, oh. Oh. Tapos meron tayong lumabas mga kalaki, spangle. Ayan, oh, spangle hats. Kita nyo, ang ganda. Ito pong mga uh, pasisyo natin dito, saka yung mga second batch. Ngayon darating na August sa Fiestag, uh, magdi-display po ulit tayo doon. Katulad nung nakarang uh, nakarang January na nag-display tayo doon. Ang mga dadalhin pa rin natin yung signature line ng Paramazing na uh, Popeye Gray. Lahat po ng dinadala namin sa Fiestag, uh, mga pure mga kalaki. Mga kalaki, ang mga dinadala namin na sa Fiestag ay mga pure. Uh, dadala ulit kami ng pure Popeye Gray, pure High Action, pure Lemon. Yan, halos yung tatlong yon ang dadalhin namin. Nung nakaraan na sold out tayo, uh, sana sa susunod ulit, ganun pa rin.
Marami na nagtitiwala sa atin, lalo-lalo na sa mga Papay Gray natin, saka sa Lemon Guapo. Yan. Talagang grabe sila. Uh, tal- winning line talaga sila. Yan. Saka signature line ng Para Amazing yon, yung Papay Gray. Yan, marami tayo palabas sa Papay Gray. Saka high action. May second batch, marami naman lemon. Yan. May bubuyog. Uh, mamaya maya mga kalaki, uh, akyat tayo doon sa uh, kabilang range sa second batch. Yun. Papakita ko sa inyo. Mga kalaki, uh, pupunta tayo dito sa kabilang range. Papakita ko sa inyo yung uh, bali ito po ay pang national. Yan. Ito na po. Sarado lang natin at baka makawala. Yan. Ito na po. Oh. Ito po ang mga signature line na Papay Gray. Yan. Ito mga kalaki. Nandito yung iba. Yan oh. Ito pa iba. Ito mga hats. High action. Yan. Yung mga dilawang paa, lemon guwapo. Yan. Straight comb, lemon guwapo. Yan, lemon guwapo. Yun. Saka to. Karamihan po ang breed natin dito, ah, karamihan, ah, ano po, ah, pure. Kasi kahit pure po, ah, nailalaban naman po. Kahit pure sila, nailalaban at nagpapanalo. Kaya karamihan na breed po dito, mga pure. Kasi mas maganda rin ang presyo ng pure. Yan. Kaya, yung mga nakakabili, pwede pang materyales at pwede rin panlaban. Yan mga kalaki. Oh. Tapos meron pa akong dalawang batch na iaakyat dito. Baka sa katapusan, iakyat na dito yung dalawang batch. Tatayo pa kasi ng isang range ulit doon para doon sa dalawang batch. Maglalagay pa ng net.
Ayan mga kalaki, oh. Ito, itong batch na to, baka ito ang may dala sa ano, sa S M X. Yan, sa Fiestag. Baka itong batch na to. Tapos yung iaakyat na dalawang batch, halos ganitong kalaki na rin yung dalawang batch doon. Yan. Ito po. Yung hatch po nila ay naglalabas na ng throwback. Ang throwback na linalabas na nila ngayon ay spangle. Kung nakita nyo kanina sa